Bi, tanaw, bi. Nak. <laughs> Hello everyone! <laughs> For today's vlog, di na punta sa Kawadyanan, <laughs> Kalibunan. O, di ba? Ganda ng view ko, guys. Ayan, o. O, di ba? Tapos mayroon ditong fire tree. Pine tree, fire tree. <laughs> So, ayan guys, marami ang bulaklak. So dito libre alligators, squirrels, mga wildlife. O, naa diri. Oh. O, di ba? Naay sapa diri, guys. Nindot diri oh. Di uso diri marites. Oh. To ang usa didto. Nagunsa ka diha be? <laughs> O, di ba? Diri ra ta de. Daghang gwapo diri guys moagi, diri ra ta kay arang kamatso oh, tanawa karon. O, diri. Nindot gyud diri kaayo magpahayahay kay apilo ni natong gwapo og kuan mulabay ra ba ni. <laughs> O, di na po diri to arang suba aw daga aw unsa na sapa. Sapa na siya guys. Mm. O, di ba? Labay ng gwapo oh. Mao ni guys ang atong area diri oh, nindot kaayo. Di ba? Baho. Unsa man tong naa sa trash can? Arang ka green kaayo diri mga besh.